Ang una niyan, dapat uh, nakalibil na ang area ng pagkikisamihan mo. Pwede mong uh, gamitan ng tangsi o di kaya guhitan mo ng lapis. So, dapat libilado yan. Ang susunod mong gawin, ilalatag mo na yung wall angle. Yan. Siyempre, dapat gumamit ka ng barina dyan. Barinahan mo yan. At pwede yung concrete nail, concrete nails dyan. Yan. So, kung may area ka na plano mo ay lalagyan ng cove ceiling, huwag mo na siyang lagyan ng wall angle. Kasi may cove ceiling naman dyan. Hindi mo naman isasagad yung hardiflex mo doon sa pinakataas mo na kisame kung saan maglalagay ka ng cove ceiling. So, yun yung ikalawa mong gawin. Ilatag mo yung mga wall angle. At ang sunod, yan, metal paring ng isusunod mo. Ipatong mo lang siya doon sa wall angle mo. Yan. Tapos, pakuan mo pa rin siya. Kahit nakapatong siya sa wall angle, pakuan mo pa rin siya. Pwedeng dalawahin mo na. Dalawahin mo na yung concrete nails. Pero sa dito, screw yung ginamit ko para hindi ganun matorture yung yung concrete natin. So, uh, wood screw o black screw yung ginamit ko dito na dalawang piraso. Baunan mo lang siya ng kahoy, yung binutasan mo na concrete. Tapos screw mo na yung wood screw na ang haba ay uno. Uno ang haba. Yan. Black screw ang nilagay ko dyan. Para hindi siya gumalaw-galaw, dalawahin mo para hindi umiikot-ikot yung metal paring mo. So yan, nakapatong siya. Nakapatong siya sa wall angle. Ang susunod mo ritong ilalatag ay yung carrying channel na niya. Okay, yung carrying channel na. Sa ibang gumagawa, yung ibang diskarte nito ng mga gumagawa, inuuna nila yung carrying channel. Pwede naman yun. Lalo na kung ang area ng pagkikisamahin mo ay malawak, malapad. So, mas maganda unahin mo yung carrying channel bago yung metal paring.
So yung gamit natin dito is, mga materialis na gamit natin is yan, metal paring, wall angle, carrying channel at uh, W clip. Yan. Kaya pag bumili ka niyan, yan yung mga bibilhin mo. Hindi na tayo ngayon gumagamit ng mga uh, kahoy, mga good lumber. Mas mahal yun pag yung ginamit natin sa pangkisame. Kaya ito yung pinakamurang, pinakamatipid na ang spacing ng metal paring natin. So pag sinukat mo yung Hardiflex ay four feet yun. So igigitna mo lang doon yung uh, metal paring mo sa dinugtungan ng Hardiflex kasi para may, may kakapitan din yung isa na Hardiflex pag nagdugtong ka na. So i-divide mo sa tatlo, so magiging forty-one centimeter. Yan, forty-one centimeter ang spacing ng bawat metal paring natin. So ang susunod natin gagawin dyan, ihahang na natin yung carrying channel doon sa mga rafter. Okay. Ihahang natin siya doon para matibay yung uh, mga matibay yung kisame natin. Ihang na natin siya doon sa bawat rafter. Okay. Ganyan lang, ganyan lang, madali lang yan. So, ano mong gawin, i-layout muna yung pagkikisamihan mo. So, kung nauna yung tiles mo, pwede ka doon kumuha ng sukat mula sa tiles hanggang sa doon sa pagkikisamihan mo, kung gaano man kataas ang gusto mong kisame. Uh, susunod natin gagawin, ilalatag na natin yung mga Hardiflex. So, no body tayo, wala tayong kasama. So, gagawa natin ng paraan yon. Karaniwan kasi yung paglalatag ng Hardiflex, pagkikisame, eh, tatlong tao yun. Tatlong tao gumagawa noon. Dalawa hanggang tatlong tao. So, dahil solo fly tayo, uh, gagawa natin ng paraan. Kasi yung Hardiflex, masilan yan. Di tulad ng plywood. Uh, kahit mabaluktot yung plywood, mabend yung plywood, yan, naglalaro yun. Pero yung Hardiflex, pag hindi ka maingat dito, mababalian ka sa gitna. So, abangan nyo susunod. Ilalatag, ilalatag natin yan.